Welcome to my channel, kaabyantv.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things.
Magandang magandang araw mga kaabyan. At dahil wala po tayong pasok ngayon, magro-road trip po tayo from Calamba to Santo Tomas, Batangas. Silipin po natin yung kanilang maganda at malapit na po mag-open na SM City. At sana hindi po umulan para ma-enjoy po natin yung ating road trip mga kaabyan. And mega loud shoutout nga pala sa aking mga solid supporters, mga subscribers at mga silent viewers. At gayon din po sa aking mga supporters na kapwa ko vlogger, kay Idol Abner the Rider, kay Ate Unang, kay Kabitiño Farmer, at kay Idol DGM Mix Vlog ng Pototan Iloilo. Shoutout sa inyo mga idol at maraming maraming salamat po muli sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking munting channel. Sana mag-ingat po tayo palagi. At sa mga nais naman po magpa-shoutout, comment down below lang po sa ating comment section para ma-shoutout natin po kayo sa ating mga next upload. Maraming salamat po. So nandito na nga tayo mga kaabyan sa bayan ng Santo Tomas, Batangas. Malapit na po tayo sa palengke.
At nandito na po tayo mga ka-road trip sa palengke ng bayan ng Santo Tomas. At ito naman po ang Lianas Mall. At sa wakas mga kaabyan, nandito na nga po tayo sa ating destinasyon sa malapit na po mag-open na napakagandang SM City ng lalawigan ng Santo Tomas, Batangas mga kaabyan. Grabe, napaka-unique at napakaganda po ng kanilang disenyo. Ibang-iba po sa mga SM natin na pupuntahan. At napakaganda po ng ambience mga kaabyan. Nasa likuran niya lang po ang Mount Makiling. Napakaganda po ng view. At nandito na nga tayo, tumigil na tayo mga ka-road trip para makuhaan po natin ng litrato at mabidyohan po natin ng maayos. Ayan po, napakaganda po ng view dito. At sa bandang likuran niya lang po ang Mount Makiling. Sigurado napakaganda po ng klima dito, malamig, lalong lalo pagdating ng gabi. At maraming maraming salamat po sa panonood mga kaabyan, mga ka-road trip. And God bless everyone.
They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be. They sit there.